Binibili niyo pa yan?
Ayan.
Aba, hindi naman lang sa akin yan.
Ayan po yung mga baka na dito napili.
Kaya yan, Lubado kay Hapon. Eh, si Hapon eh, nakaw.
Ayan po, mga kinakarga na.
Parang lubog na tayo natin. Panalo.
Op, yeah.
Parang hindi ba ba sa
Iyon. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. At tayo po ay nandito sa uh, Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. At mayroon po tayong inabutan dito nga uh, buyer si Boss E J na dumating galing uh, Dasmariñas, Cavite. At sila po ay tumitingin ng mga baka ditong bibili nila. Kaya samahan niyo ko sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and updates na upload natin video dito sa ating farm visit. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan mga Talongs T V, nandito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa. At pero po daw dumating na buyer sila dito ng galing Cavite. Ayan po, may buyer sila dito. Galing pa pong uh, Cavite at titingin daw ng mga tureteng baka. Ayan. Kasama ni Boss E J. Ayan sila sir. Good morning po. Kamusta po ang biyahe?
Okay naman.
Ilang oras kayo nagbiyahe?
Tagal-tagal din eh.
Saan pa po kayo sa Cavite?
Dasmariñas.
Dasmariñas. Yan sila sir.
Paliparan.
Sa Paliparan. Good morning po. <laughs> Yan sila sir. Good morning. Ano po, kamusta? Hindi naman pagod sa biyahe?
Oh, pagod niya, ini-inip eh, gutom eh. Oh, kala namin may pagkain dito, wala pa pala.
<laughs> Ah, meron po dito pagkain. Dito po.
Meron.
Oo, kay Boss E J doon po.
Saan?
Taga, sabihin natin. Ayan, natingin po sila dito. Sila, sila ang na-spot. Kayo sir ang mag-aalaga ng baka? Ah, kayo na rin po mamimili, ano? Mas maganda po talaga pag kayo ang titingin, ano?
Kami, kami ang na gusto mamili ng baka.
Ah, sila sir pala mamimili ng baka.
Ang nakabay ay manok.
Ayan. Saan nga po ulit kayo galing?
Ah, paliparan to.
Paliparan sa sila Dasmariñas, Cavite.
Dasmariñas.
Mga kababayan. Ako po'y tubong Cavite din. Ayan, no. Ayan, tingnan nila bossing yung
Kailan kaya i-design?
Ang design kinsay.
Kay May mga gulang ng baka.
ayan po yung mga baka dito.
Design.
Ito yung mga balagbagin na po, no? Malaki na siya sa torete. Balagbagin.
Mate.
Ayan sila sir.
Kung sabi ko, kahit kaya ako tanong sa iyo.
Iniispatan yung mga ba mga bakang pipili nila.
Baka makapagpupag ka kaya na.
Kay piliin po ninyo ang inyong pipiliin ating ilalabas.
Para po makita, no?
Yung sa si French, bawas muna Ay, mura yan, tatandaan. Anak na po niya nasa ibang bansa. Anak, anak lang ng mga nasa ibang bansa. Dapat tumigil eh, Tagalog ba eh?
Ayan. Sir, mayroon pa ba pagtatalian sa inyo? Mayroon pa rin mga uulahan doon sa inyo? Parang puro subdivision ng Cavite ngayon eh. Meron pa naman? Meron pa rin doon pa pala. Kayo po'y bago lang magbabaka, meron na rin.
Meron na kami.
Ah, kumbaga eh, panibagong ano lang kayo, alaga ulit.
Hindi, inahin pa na yung ano, alaga namin, inahin.
Ah, mga inahin. Ah, mga inahin pala. Mga inahin pala ang alaga na sir. Ngayon na may susubo kayo ng mga torete. Sa bagay, ito po yung malalaki na sa torete, mga balagbagi na siya. Ayan, nilalabas na nila yung mga baka.
Oh, itong dalawang ano, mahaba na eh.
Ayan po si Ma'am On. Siya po yung, ang contact pala dito nila ay nasa abroad. Kaya natingin dito ng, sila ang po napunta dito para tumingin ng baka. Kasama yung mga spotter at may mag-aalaga.
Eh, sige, kunin, kukunin nito sa babae.
Oo, isang lang.
Sir, mamaya na raw pag-uusapan pag ano.
Hindi, kasama na rin yung boss yung sa presyo.
Isang presyo daw lang. Pili.
Iisa na raw presyo.
Pagkapili raw. Isang baksakan na.
Hindi, isang bagsak ano.
Isang presyo lang daw.
Partidahan na. Pag isa-isa pa, baka
Mm-mm. Ayan na. Nagsama sila ng dalawang babae.
Kukuha ng isang lalaki, babae.
Yan, sabi ni boss, isa na lang daw ang presyo sa mga bakang ito.
Gusto ko tong dalawang itim.
Yan ang nagusto natin daw, yung dalawang itim.
Mabait.
Pare-pares naman ang lahi.
Hindi. Ang ganda, no? Dalawang. Eh, bakit ka naiyak?
Ang mga nap ang napili ni ating mga kulay ay yung mga initiman. At ito naman daw po ay pareho din sa paglumaki, sa timbang.
Ay, gagalaw eh.
Magaling, magaling kayo ng
Yun, may hawak si K J. Para saan po ito?
Vitamin sa sa saksakan niyo.
Yan maganda, maturukan niyo muna.
Ah, vitamins.
Oo, tuturukan.
Oo, oh, inyo, kain dito.
Tapos ano po yung purga? Iba pa rin.
Dami, baka kung ako ayaw
Yan, ivermectin.
Ah, ito ang purga.
kainin yan. Hindi po.
Ay, sa inyo, pag
Ito pala ang pampurga, ivermectin.
Sabi yung bukid ko roon, eh, may mga baka ko eh, ayaw kainin.
Tapos po ito po, ano tatak niya?
Kaya pakala ng baka ulam.
Bellamy.
Belamin. Ano pala? Belamin. Yan pala.
Alin?
Hindi lang nakain yan?
Oo.
Oo.
Yan po pala yung tinuturok dito sa mga bakang ganitong alaga.
Wala kayo naalok dyan.
Alin? Ay, mas mataas naman ang pula.
Hindi, yung pula na lang.
Hindi, mas mataas ang presyo niya.
Ay, napakainit ko din.
Tinurukan.
Wala na, yung akin lang doon eh, hindi ko paskas eh.
Hmm.
Wala. Eh, ito, eh.
Yan ang tinuturukan ni Boss E J ng Belamin.
Eh, dati kalakas. Maaari, ako wala na. Pahinaan eh.
Vitamins
Hmm.
Oo, oh, mas maganda yun.
sa baka. Ito daw po lagi ang kailangan, eh, vitamins saka purga.
Sa ito eh, hindi nila inayos ang alaga. Ay, peace out.
Pinabayaan na, oo.
Kaya turo ko na po ito.
Saan ba sa raro lang?
Basta, ah, sasabihin ko sa,
Si Man, si Man pala.
sasabihin ko sa kanila, pag hindi mo inayos ang alaga niyan, kinakailangan niya na sa isang taon eh, mabenta ng ang presyo nito isang daan. Pag hindi umabot na isang daan, wala kang kita.
<laughs> Sandaan na.
Wala kang kita. Yung lahat.
<laughs> Isang taon daw isang daan. <laughs> Boss E J, yung pala pa pwede pagsabay.
Oh, lahat nga, lahat.
Pwede ito iturok na sabay yung vitamins sa purga.
Magkasunod na.
Ah, magkasunod. Pwede naman pala.
Kabilaan.
Naturukan mo.
Kabilaan daw.
Hindi pa.
Iba ho yun, ibang gamot yun.
Vitamin C. Ay,
Kabilaan pala yan. Purga yung huli.
Pamburga.
Amurga.
Kakam na sipa.
Mm.
Pangputo lang karayo.
Oo, oh, bigyan mo ang mag-alaga yung batang yun.
Kabilaan daw yun.
Ano rito, ari, ari bumalik. Ganitong alam na to eh.
Ayan po sila.
Oo.
Sila sir. Kausap po yung nasa abroad na buyer.
Ay, vlogger, papalabas mo kami sa T V ha.
Ah, <laughs> shout out kila kuya.
<laughs>
Yung isang nasipa na ano pag naturukan.
Oo, meron.
Nga tinuturukan sila ng gamot. Vitamins at purga.
Oo. Oo.
Ayan, naturukan na. Walong baka, dalawang dumalaga, ista, anim na uh, balagbagin. Uh, ear tag naman. Kapitan naman na ear tag.
Ah.
Dadampay niya.
Ay, ito, hold up.
Piyak. Oh, piyak.
Yan, yan. Ano ba na?
Alpas.
Baga, baga, baga. Di, alpas, di, alpas.
Eh, huwag nga rin.
Ha? Inabot ka?
Gil, gil, Brian.
Yeah?
Yo, ito, ito.
Mahirap talaga yun, na, nasa ano eh.
Nadala na eh. Sa...
Ano eh,
Sa turok.
Tale, tale. May sabay pa ho.
Ayan.
Isang lang ilalagay diyan.
Ay yan, pinalalagyan natin tanda. Yun, oh. Nilalagyan nila tanda sa tenga.
Ayan.
Lalagyan ng AirTag.
Ha? Wala, walang butas sa ilong. Pangit yun. Wala, pangit yung may butas sa ilong. Oo, may mga murtigo naman, oh. Naka-murtigo na siya.
Pagbalik mo lang gumawa ng gumawa.
Ngayon, pagka ikay nakakuha ng magandang bago murtigo dyan, mag-uwi ka na mag-uwi.
Ayan. <laughs> Lalagyan sila ng AirTag.
Oo.
Para pala tandaan ng may-ari na yun ang baka nila nabili. Pati pag medyo nawala, meron sila pala tandaan. Sa turok nga naman ay.
Masakit ang turok, mabigla sa AirTag.
Oo. Yun.
Yan.
Ayos na. Bali, dalawang dumalaga. Dalawa pong dumalaga?
Sa, sa.
Ay, isa lang. Babae, lalaki pala yung isa. Kala ko babae. Isang babae tsaka pitong bakang mga to, ano, balagbagin, malaki na pong size niya.
Sunod, pre, oh. Wala, naganda na yun. Pinaluro ng ano,
Ito
Iba ng...
Hinahawakan yung napiling baka niya. Siya po nakapili nito ng dalawa. Eh, bakit naman po ang napili niya naman ay ganito kulay?
Ha?
Mas ma nagustuhan yung kulay niya. <laughs> Nagustuhan natin yung kulay itong dalawang ito.
Binibili niyo pa yan?
Yan.
Hindi naman lang sa amin yan.
Mukhang mahilig talaga rin kayo sa ano no? Yan no, sa alaga at yan, yan natin pinapaamo yung baka.
Dati kasi ang dami namin alaga.
Baka, mga baka din po.
Kabayo, kabaka,
Ah, kumbaga na, na, paano po, napatigil lang din po kayo.
baboy. Nung bata ako,
Ah, sanay po kayo. Saan po talaga ang probinsya? Cavite talaga kayo?
Negros ako.
Ah, sa Negros. Sila ate pala daw ay sanay pala talaga sa pag-aalaga ng baka. Ayan, oh. Mahilig pala talaga <laughs> sila sa ganito. Kaya pala alam niya kung paano magpaamo ng baka. Sa taga Negros pala si ate. Ayan po. Okay na po ito, napili na nila. Pre-deliver na daw po ito. Papalitan na nila mga lubid.
Ah, vlogger.
Ay, shoutout kita.
Ang may, ang may, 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 may-ari niya, anak ko, nasa barko.
Ah, oo. Kayo po pala ay sadyang may mga alaga na rin dating baka?
Marami kong alaga raw, kaya lang, hindi lang ganyan ang mga katawan.
Ah, baka, ano pong katawan? <laughs>
Hindi ako nasisiyang ganyan ang matataba, iwakan eh, para mga tinapi.
Ah, oo ba yan? Ako bagay mga native po.
Oo. Ah, wala kang malaki kundi ulo.
Ah. <laughs> Sister Wal. Pero ilan sir ang alaga niyo baka doon?
May marami akong alaga, ang mga Tagalog ba, ang mga baka?
Ah, mga native nga po po. Sabi nakakabenta na rin naman kayo ng baka.
Oo. Oo.
Kamusta naman po kita sa baka?
Ayos naman.
Ayos naman.
Hindi, wala ka naman puho ng ano eh.
Oo. Kumbaga maisasuggest niyo doon sa mga baguhan pa lang di mo gusto mag-alaga ng baka.
Oo naman, oo.
Yun si sir. Kayo po ilang taon na nag-aalaga ng baka, sir?
Apakatagal na, eh, sixteen anyos pa ako, nag-aalaga ako ng baka.
Ah, binata pa po talaga kayo, sanay na kayo sa baka. Eh di kayo na rin po palang pumili nito.
Oo, oo, oo.
Kumbaga marunong na rin kayo tumingin pala sa baka at sa tagal na nga naman eh, laging kaharap yung baka.
Talaga naman, eh, isip mo bata pa eh, baka na, kalabaw ang karap ko.
Oo. Oo. Ibig sabihin po ilang baka po ang nasa inyo ngayon?
Ay, nandun sa bahay.
Mhm.
Mga, siguro mga, mga dose, dose piraso.
Ang dami pala. Tapos nagdagdag.
Kaya nga lang puro native.
Native po ano, kaya pumili kayo medyo malahi-lahi ng baka. Oo, at pag native kasi hindi masyado po naglalalaki ano.
Oo, hindi.
Mm.
Talo nito eh, talo nito sa laki yan.
Oo. Ibig sabihin po ano pa pinapakain nyo? Kalimitan doon, may ulahan kayo?
Ha?
May ulahan po kayo? Wala naman.
Meron akong bukid kasi ron.
Ah, yun pala.
Libre yan?
Oo.
Hmm.
Pala meron sila sir ng ano.
Yan yung dami niya niya. Ayaw nga kainin ng mga baka ko yun doon. Niyayapakan lang yan eh.
Oo, sa ano po ito eh.
Oo.
Eh dito na may ipapakain nila at wala na ngayong makuha ng damo.
Kaya binibili niyo pala yun dito.
Mm. Tinuturo ni sir yung mga diameter, ito ang pakain dito. Yan po. Ito daw po yung mga mortigo na to, libre na din. Tapos libre turok, libre vitamins, at uh, yan po.
Sila sir pa, si sir pala. Kayo po mismo ang tatay nung nasa abroad. Oo. Ano po trabaho ni Kuya doon?
Ah, uh, ano eh, si Man, si Man.
Seaman. Oo. Yun pala. Kayo po ang inutusan para tumingin ng baka dito. Ilang oras din po pala kayo nagbiyahe?
May matagal-tagal eh, nagkaligo-ligo kami eh.
Ah, yun. Kumbaga, sa susunod naman po, alam niyo na kung paano doon.
Oo, alam na, tumbok na, tumbok na.
<laughs> Yan sila, sir. Wala ilang pong binahe nila. Pinapalitan lang to ng mga panali nila. Ito yung mga libre na to, panali na to. Lahat ipalit na. Sir, nagtatanong lang po, magkano rin po na ako nagkasundo doon sa walong baka?
Ah, um, magkano ba? three pa, three ano yata?
thirty-five. three sixty.
three sixty.
Yun po yung walo.
three hundred sixty.
three hundred sixty thousand daw po itong walong bakang ito. <clears throat> Isang dumalaga at uh, pitong ano, lalaki na balagbagin.
Ere, narinig.
Alangan na po ito sa torete, malaki-laki na siya. three hundred sixty daw po itong uh, kabaya akalagahan ng itong walong baka. Kakarga na po itong mga bakang ito. Bali po ano, walong baka.
Dito si pare kanon. Dalawa, bigyan mo kay pare kanon dalawa.
Ah, si Romer. Oh, Mer.
Nulay! Sisa!
Siya, isa na.
Ayan.
Ibalik sa akin natin sa akin. Hindi namin makasigarilyo.
Tira? Karnulay, walang baka.
Kasi na.
Yan na po yung mga baka nila napili. <clears throat>
Diyan ako. Diyan ako.
Kakarga na.
Pwede dapit daw, tali mo.
Oh, bilis ah. <laughs> Kagaling eh. Teka lang daw.
Tama, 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 tama. Palit natin yung pula dyan sa itim na yan.
Ah, papat.
Ah, tama, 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 tama. Para. Tayo magdaw.
Iyon. <laughs> Gusto sana palitan ni Kuya.
Tama, tama.
Ayan ah.
Ala, ilan naman?
Loob naman yun dyan.
Sanay na sanay umakit yung mga baka eh. Ayan po, ah. Uh, pitong bakang torete at balagbagin, alangan sa torete, malaki-laki na to. At isang dumalaga.
Hey! Sala, sala.
Ayan po, mga kinakarga na.
Parang lubog na tayo natin. Panalo.
Op, ya.
Parang hindi ba ba sa...
Iyon. Ah, galing. <laughs> Ang bilis eh. Hindi na, hindi na ano eh.
Sana na sa akin yun eh.
Asan na ba yun? Ay, alaga mo na rin pala yun, ano? <clears throat>
Bo, paray!
Yung ba kay Dan?
Paray, ano?
Itong isa lang medyo, ano. Iyon, naikarga na. Bossing, yan po ba eh, ano na, pre-deliver na yan? <clears throat> Pre-deliver na pa, no?
Ha?
Pre-deliver na.
Hmm.
Pre-deliver na daw po ito. Yan, dadalhin sa Dasmariñas, Cavite, paliparan.
Kasi kung may kitang tarakin niya, hindi malaki na ang abutin niyan.
Yan o.
Oo, oo.
Oo.
Hindi na natin kayang bawiin sa alaga niya.
Kita niyo yung vitamin, hindi, wag hindi mapag-usapan lang.
Yan o, pre-tracking na daw po.
Yung vitamin ng song yun, nasa dalawang libo na yun, tinuro ko yun.
Oo.
Hmm, tatlo yun.
Kuya, pamerienda mo sa kanila.
Ayan.
Ay, ito lang sa driver. May yan. Doon, doon kay Pangunad!
Hmm.
Ada, pakain nyo!
Yan po ay pre na daw lahat yung ano, gastos dito. Pre-tracking, pre-turok, pre... Yan po, di-deliver na po ito sa Dasmariñas, Cavite. Palis na po yung bayan nila Boss E J na dumating dito taga Dasmariñas, Cavite. Yan.